Guys, may papanoorin tayo na paano tatanggalin yung sa ngipin, yung uod sa ngipin. Ito, panoorin nyo guys, tara, samahan nyo ako. Let's go.
Salpak. Salpak yun, salpak. Doon, iiwa ka na may makahungaw. Sige.
Yan, kasalukuyan na pong kinukuha ang mga uod sa ngipin.
Sipa, sipa.
Isang napakaselang proseso po ng operasyon. At ito po'y pinag-aralan ni Dr. Roberto Rojas sa Australia. Ayan. Ginagamitan po ito ng mga hindi pangkaraniwang bagay. Doc,
Ito po ay experiment lang po. Pero base po doon sa aking karanasan ay talagang lumalabas po talaga ang kulay puting bagay doon sa ngipin na magkabilang dulo ay parehong ulo. Kaya po ito po ay napatunayan na sa maraming mga pagkakataon na kahit po yung aking may bahay ay ganito rin po yung aking ginawa, ay talaga po siya ay napahanga, ano? At talagang bagamat nag-iinit na po ang aking kamay.
Napakagaling nyo, Doc. Napakagaling nyo. At sana po sa mga may sakit po ang ngipin at wala pong lakas ng loob magpabunot. Sa operasyon po ni Brother Bito, agaran po makukuha ang sakit ng ngipin. May mga proseso pong ginagawa si Brother Bito. Doc,
Po.
yan po ba ay kailan ulit babalik yung mga uod na yan?
Depende po ito pagka hindi na po sumakit ang ipin ay ibig sabihin ay effective po yung ating ginawa. At pagka meron na po silang nararamdaman ay kahit anong pong oras ay pwede po silang bumalik dito para ating po ulit silang ma-check up.
Ayan, napakagaling at napakaswerte, Doc, na ating mga kababayan. Sa lahat po na sumasakit ang ngipin, Monday to Sunday, pwede niyo pupuntahan si Dr. Bito. Libre po ang konsultasyon, pero ang operasyon po ay per ulo po ang bayad sa uhod.
Servisyo po.
Ang uhod po ay dalawa ang ulo, 150 po ang isang ulo, 300 po ang isang uhod. Ayan. Shout out po kay Mother Inday.
Shout out po kay
Ano po ang inyong nararamdaman? Ayos lang po kayo. <laughs>
Nabungol ako.
Once. Okay, sir. Okay, medyo
Nabungol na.
At ang resulta po, lumabas na po. Ayan, ayan ang resulta.
titingnan natin.
Titingnan natin.
Oo.
Biyara na yun.
Sa mahiwagang
Nakita nga sa tubig na eh.
plangganang ito.
Pag wala dyan, sunog yun.
Ganon talaga, Dok. Nasusunog talaga, ano?
Opo, nasusunog po yun. Gawa ng apoy po yan ay.
Pakahusay mo, Dok. Isa kang henyo.
Henyo pa.
<laughs>
Sige,
Tapos ako nakuha sa tubig eh.
Pinsan si Bayan, ang kandadayo din yun dito.
Napakahusay po ni Dr. Bito. Kaya mga kababayan, kung talaga pong sumasakit ang inyong ngipin, pumunta lang po kayo dito 24/7.
Amigas. Ang Hala ka, doktor. Ayaw mo day ano daw amigas. <laughs>